Dahil sa kanyang tikas, lakas, at laki, napili ang kalbong agila bilang sagisag ng Estados Unidos. Ngunit nakapanlulumo sapagkat napakamapanganib na maging kabilang sa kanila. Pinaniniwalaan na isa lang sa bawat sampung agila ang nabubuhay hanggang sa ikalimang taong gulang. Ang ilan sa mga pangunahing dahilan ay mga sugat mula sa tama ng baril ng mga mangangaso na pumatay sa kanila para sa kanilang mga balahibo at matatalim na kuko. Pagkakakuryente ng kanilang malalaking pakpak sa mga poste ng kuryente mula sa paglapag, na nagdudulot ng nakakamatay na mga pasa o pagpalya ng puso, pagkakalason mula sa pagkain ng mga pato, kuneho, at iba pang hayop na nasugatan ng mga mangangaso. Tatlong bala ng pelet ay sapat na upang makapatay ng agila. Paglunok ng lason mula sa pagkain ng mga bangkay tulad ng mga nalasong mga koyote o daga, at pagsalpok sa mga sasakyan. Mahirap maging isang agila. Sa katunayan, minsan na silang idineklara na mga nanganganib na mga uri ng hayop, bagaman muling bumalik ang kanilang populasyon. Hindi lamang mga bansa ang pumipili ng mga hayop bilang kanilang pambansang maskot at sagisag. Ngunit ang mga hula sa Biblia ay gumagamit din ng iba't ibang mga hayop upang tukuyin ang mga kaharian, ang kanilang mga katangian, at ang kanilang mga hinaharap. Ang mabangis na hayop na aking nakita ay katulad sa isang leopardo. Ang mga paa nito ay katulad ng mga paa ng oso. Ang bibig nito ay katulad ng mga bibig ng leon. Ibinigay ng dragon ang kanyang kapangyarihan at ang luklukan at dakilang kapamahalaan sa mabangis na hayop. Pahayag Kapitulo labintatlo, bersikulo dos.